Hello guys. Sila yung mga event security.
Hmm.
Mga mga ano, batikan na mga mga overtimer.
Maanghang pala, uy.
<laughs> Mga legit. Hey guys, oh. Biryani. Biryani.
Kaon, kaon.
Bago sasabak sa bakbakan, kailangan mo nang kumain daw. That's the life of security.
Hindi ka naman dun, oh.
Nagpapakit siya kumain eh. <laughs> Camera.
Tigilan mo nga ako, Jen.
<laughs> Nagpakit siya ng kumain kasi may camera. Pero pag wala yan, <laughs> grabe.
Ganito yan, ganyan.
Tigilan mo nga kasi ako, Jen.
Grabe yung habhab niya man ba?
Ah.
<laughs> Pag walang camera yan, grabe yan makahabhab. <laughs> Ngayon nahiya muna siya.
Pangit na ito ilong ko, ah.
Diba? May overtime ka na, may biryani ka pa.
Saan ka pa?
<laughs> Wow.
Sarap pala ito.
Merong ano to?
Hmm?
Ayan. May dala silang kutsara nila.
Ay, wow. Nakashake.
Oh, di ba?
Sana all.
Hi daw. <laughs>
Ah, ganyan.
O ba may, ima may, may pa-juice ka pa.
Yung kamote ko sa ilong hindi matanggal.
Tamo kumakain siya pero nangungulangot pa yan.
Hayop.
Ayop na yan.
Tumagal ka nga, Jen.
<laughs>
Pakainin mo nga kami.
Biryani.
Ang biryani.
It, ito yung ano eh.
Yung ano, nakadalawang taon ka mahigit, tapos yung pagkain.
Ah, ano ba tawag dito?
Puro biryani, no?
Tapos na.
Ah. Hindi sila nagpapakain ng ano.
Ito yung mga legendary na mga part-timers. So.
Hindi ka Jen.
<laughs> Part-timers ng E G S S.
Daya ko.
Oh, di ba? Mag-live nga ako.
Wala kami kasi ng pera, kaya kailangan namin mag ano.
Kaloka.
Kailangan namin mag-overtime. May binubuhay akong sampung anak.
Tama, tama yan, tama, tama.
<laughs>
Kailangan magdoble kayod.
Kailangan magdoble kayod.
Yeah. Sarap ng biryani, oh.
Sarap, oh. Mm.
Naka-live na siya. Ano na siya? Nagka-cancel ba siya?
Pupo.